Buenos dias, señoritas y señoritos. Last August, bigla-bigla transfer ng Department of Justice yung sampung inmates na from the National Bilibid Prison to the Sablayan Pris- Prison and Penal Farm in Occidental Mindoro. We blog about this at uh, napakabigla yung pag-transfer na hindi nila kahit nadala or nakapag-goodbye laman sa mga relatives nila or makadala ng mga, you know, yung mga ga- ga- gamit na binigay sana sa kanila ng mga relatives nila. At hindi laman nakita ng mga, kahit bumisita sila sa mga inmates, hindi na sila pina, uh, naka, naka, nakapagsama dito sa mga inmates kasi bigla, bigla nga ang transfer sa kanila sa Sablayan Penal Farm. Uh, wala rin explanation gaano dito yung Department of Justice na under kay uh, Justice Secretary Boying Remulla, kung hindi sinabi lang na transfer lang sila dahil uh, uh, ina, uh, kaya may order, pagkatapos inaalam pa talaga nila kung ano ang dahilan. So kaya yung mga yung mga yung mga kamag-anak nito, lalo na yung mga asawa ng mga inmates na ito, uh, pumunta sa D O J at kinausap pa nga nila yung media para hingan ng eksplanasyon. Pero hanggang ngayon, <laughs> walang eksplanasyon ang D O J dito sa issue na ito. Kaya noon pa man, last August, we already said na it is possible itong mga gawain na ito ay kasama sa mga harassment na ginagawa kay uh, Senator uh, Leila de Lima. Dahil uh, uh, itong mga inmates ito, they are, they are needed, they are, they are being called to appear oftentimes sa hearing ni De Lima. Ito yung third case kay De Lima. At uh, uh, last case na ito, kung ma- ma-exonerate siya dito, it means she's a free woman and she's a free person and she can she's free to run for uh, the Senate again in twenty twenty-five kung ma- ma-dismiss yung kaso or ma-exonerate siya uh, before the filing of candidacy, which is about a year from now. And uh, after uh, winning the Senate, and she if, if she really works as a fiscalizer, as a as a strong opposition pillar, hindi malayo that she can be elected uh, or she will win the twenty twenty-eight presidential election, rallying behind her the opposition party kasi siya ang medyo nakikita natin strong contender ngayon. Kaya walang katapusan yung harassment sa kanya, yung, yung pag-file ng bagong motion sa certiorari ng Office of the Solicitor General, dyan sa Court of Appeals, doon naman sa second case, gusto nila uh, buhayin ulit or balikan ulit kahit final executory na yung decision ng, ng R T C doon. So, uh, and then ito na naman, to me, this is again another, uh, another means of uh, or attempt para i-delay yung kaso, at ito na nga ang nangyari. As I warned, na di ba sabi natin noon sa, sa vlog natin last August, this is a this is intended to delay. Kasi uh, ang korte inorderan na yung judge dito, yung dating judge na si Judge Buenaventura, yung may conflict of interest sa kapatid niya dahil lawyer pala ng, ng mga accuser, isa sa mga accuser ni De Lima, na kung saan sinabi na ng court administrator, administrator tapusin nyo na yung kaso in six months. Eh ngayon, mukhang ginagawa lahat ng mga operators dyan, <laughs> na mga, na ni, ni mga Duterte boys siguro dyan sa D O J to delay the case. At ito na nga ang yung warning natin, naging totoo na nga. Dahil uh, itong Lunes, kinansela ng korte yung pangdinig sa kaso ni De Lima sa illegal drug case, yung third case, na matapos hindi uh, personal maipresenta sa korte ang dalawang testigo ng prosecution. So, meaning ng D O J, no? Uh, sana nung Lunes, itete, i, mag, magbibigay sana ng testimony at cross-examination, gagawa ng cross-examination sa witnesses, prosecution witness na si Romeo Mag- Magleo at Jaime Pacho. Pero hindi naipresenta sila sa korte. Kaya uh, sabi ng uh, ng uh, prosecution na uh, uh, sabi ni Pros- uh, D O J Prosecutor Ramoncito Ocampo, uh, personal daw sila nagpunta sa Sablayan para para hingan yung presensya nitong mga i-coordinate yung pagpunta ng mga inmates dito, pero hindi nila alam kung anong nangyari. Sabi niya, and I quote, "For reasons unknown to us, they were not brought by the custodians, by their custodians in court.
And the defense insist, insist, insisted that they should be, they would like to confront the witnesses. So sabi niya, this is beyond our control, we did our best. Pero hindi naniwala dito si, ang mga lawyers ni De Lima na sila Attorney Pili, uh, Filibon Tacardon, na sa tingin nila may kwan talaga, pin, nilaro si, uh, uh, si, si De Lima dito at uh, dahil nga hindi nakapunta yung mga witnesses, sinubukan rin nila kung kaya gawin na lang by video call. By video call. Pero mukhang may, may nanabutahe <laughs> rin. At hindi natuloy. Hindi natuloy yung video conference dahil uh, may technical difficulty. Pawala-wala yung signal. So sinabi na lang ng judge na i-reset na lang yung presentation kasi gusto talaga ng, ng defense lawyer na uh, personal sila i-cross-examine. So dahil dito, uh, delay na naman yung kaso. Uh, uh, at uh, syempre, mas tumatagal yung resolution nito kasi ang new date uh, na na-reset ay September twenty-five, October sixteen, November thirteen, November twenty at December four. Kaya sinabi natin kahit sa unang vlog natin, dapat ibalik na mga yan dito kasi ang daming hearing ito, sunod-sunod na hearing. Isa lang sa mga hearing dyan, sasabihin naman, oh may bagyo, o, o na late sa, sa barko, <laughs> or or na flat sa sa kwan, sa highway, mga ganon eh. Or baka worse, one of these days, while being transferred, sabihin, sasabihin nila na, oh, nang agaw ng armas, ang, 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 ang medyo may suspicion pa nga ako, baka itong mga ten witnesses gusto nang i, i, uh, i-retract yung statement nila, gusto bawiin yung statement nila, kaya pati sila hinaharas ngayon. At uh, para hindi nila tuluyan ma-retract yung statement nila, baka mala- mabalitaan na lang natin na nabaril o namatay o na hindi na, hindi na pwede excuse na COVID tulad yung ginawa ni <laughs> Gerald Bantag doon sa Bilibid noon. So baka sabihin na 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 na, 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 na natuklaw ng ahas <laughs> sa Sablayan Prison. <laughs> Kaya kaya sabi ng uh, ni Attorney Tacardon, uh, na, na attorney ni De Lima, sabi niya, kaduda-duda yung mga yung mga circumstances na nangyayari ngayon. Uh, sabi niya, we cannot accept yung reasoning na ng ng prosecution na they tried their best para dalhin dito yung uh, yung witnesses. After all, a matter of coordination lang yan. Kung gusto talaga nila dalhin dito, eh hahanap sila ng paraan para dalhin yung witnesses sa Manila. Tama rin naman. And, at sana, ang pinaka-the best, ibalik nyo na dito. Malayo, masyadong malayo dyan, or, uh, masyadong malayo ang Oriental Mindoro sa Manila. At kung congestion naman ang issue nyo, eh, marami namang ibang lo, hindi, hindi uh, high profile image na walang, wala, hindi involved sa mga high profile na cases tulad nito na pwede ipadala nyo doon at uh, yung yung sampung witnesses ibalik nyo dito sa Bilibid kasi uh, madali lang yan ma- madala sa mga korte. So let's pray for these witnesses. Baka gusto na itong bumaliktad or mag-retract kaya uh, hinaharas sila. And let's also pray na na yung mga yung mga sumasabotahe kahit papaano maawa naman o mangonsensya sa ginagawa nila kay uh, Senator former Senator Risa Hontiveros, no, <laughs> former Senator Leila de Lima. She has suffered enough. Sorry ha, si Risa binanggit ko kasi pama, parati pumapasok sa isip ko yung uh, yung opposition, yung senaryo. Uh, if if De Lima will be freed, lalakas yung opposition na uh, group na kasama na rin si Risa Hontiveros na siya lang lumalaban ngayon. Pero isipin nyo na lang, kung may Risa na tayo sa Senado, meron pa tayo na Leila de Lima, meron pa tayo Koko Pimentel, at ma- uh, mag- maging matino pa tayo sa pagboboto, maging mas mature tayo sa pagboboto at iboboto pa natin sila pra- yung na, nagbabalik ng mga senator na si Frank Drilon, si si uh, si uh, Ping Lacson, edi masaya, masaya. That's good for the country, especially for good governance. So please share this vlog to open up the, the, the eyes and minds of the people to be better voters, to be honest and uh, faithful and matured voters in the coming election. And don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.